BGC! Yan, sa lumang tagpuan. Dito sa Uptown Park Suits. Waiting na naman tayo dito sa mga kolokoy, oh. You know, as usual, waiting na naman dito sa BGC. Yan. 2 months walang padyak. Tapos sasabak sa long ride. Kakayanin kaya? Tingnan na lang natin. You know, riding out. Ayan, sa harapan ko si Ryan. Time check, magpa 5:30 na. Magliliwanag na. Yun, oh. Dito yan sa BGC. Eh, mga dadaanan pa kami. Dalawa.
A few moments later.
Pero nakapag-send ako ng ano, messenger.
Yun, oh. Yun, dinaanan namin dito si
Ayun na, si Master Ian Wow.
Master Ian.
Mang malakasan tayo, may iwan tayo dito.
Wow! Oo. Meron pa kami dadaanan, si Matt. Yun, oh. Imus Cavite na, oh. Ayan, ah. Nasa harapan natin yung tatlong malalakas. As usual. Lagi tayong kulelat. Makasama natin si Matt, si Ryan at si Ian. Ayan, oh. Imus na kami. Laspag na. Dito pa.
Kalimutan ko yung lugar na to. Basta yun na yun. Cavite pa rin. Eh, naiwan na kami ni Ryan. Nauna na yung dalawa. Si Matt at si Ian. Ayun yung dalawa.
Calling, calling.
Rolling yan.
Eh, di ba,
Eh, tibak na naman. Woo! Iwan na naman ako. Break time.
Yung pinuntahan natin, Card.
Dito sa Malagasang.
Yung sa...
Ayan.
Sila? Oo. Parehas pa? Pintan?
Walang asawang pares. Yun oh. Ride out na ulit. Tapos na magsilamon. <laughs> Naka-recharge na. Yan.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross.
Let's go!
Yun oh. Favorite spot.
Spot.
Pahingahan dito sa General Trias, no?
3 Gen. Yan, Trias na pala to.
Yan.
Di ba may kamag-anak dito?
Favorite na pahingahan namin to eh.
Meron, pwede natin daanan pa uwi.
Dito sa General Trias.
Matapos natin ano.
Pahinga muna. Yan.
Shadow, there's a dark side to me.
Larga na ulit.
I work privately to go build and create my own dynasty.
Yan yung dalawa, nauna na.
A new rivalry, it emerges ever so silently. But I got fight in me, so I squash anything that's trying me. I'm like, me versus you, I hope that you know what you're getting into. I got nothing to lose, so you better watch out, can't predict my moves.
Uy, ahon.
Suka natin yan, boy.
I'll make you irrelevant.
Oo.
I don't stop till I'm at the top settling. I live here like a local resident, and you know I ain't selling it. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss, 'cause I am not someone that you would wanna cross. I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost.
Yun oh.
Wala ba?
Nakakita ng ice cream oh.
Wala ba?
Woo!
Oo.
Ice cream muna.
Nalo.
Let's go!
Larga na ulit.
Round two, I gotta screw loose.
I work all night if it's what I gotta do.
General Trias pa rin.
Who needs sleep when the caffeine's brewed? I don't fatigue, I just have to move.
Ayun oh.
I don't work with others, they just slow me down and my progress suffers.
Kulelat na naman oh.
It's not you, it's me, but really I just work much better when I'm free. I don't do things for the hell of it, I do things that I do for the benefit. I make moves that'll make me relevant. I've been telling them, you just gotta work hard, play hard, punch that race card, move fast, take charge, do that, make art, move past fake cards, lose that hate card, and never give up when the gun goes, race starts.
Lusong ahon na naman oh. Lusong na naman. Tapos ahon na naman doon oh.
Ano? Dito tayo sa Conchu. Conchu Road! Medyo paahon na.
Hindi na ako makapagsalita.
Hindi na magsalita sa
Ha?
Napagod.
Bahala kayo. Conchu pa lang oh. Laspag na. Ayun yung dalawa oh. Puros pahinga. Puros kay pahinga.
Oh, di ba last pack?
Puros kay pahinga, tara na.
Diretso, diretso.
Sige. Conchu. Ayan oh. Kalye Pogi. Yun oh. Kalye Pogi. Mga nakatira dyan, puros pogi. Tanghaling tapat. Ayan. Pumapadyak pa rin. Ayun, tatlo. Malapit na daw eh. Malapit na. Malapit na akong bumigay. <laughs> Yon. Dito na tayo. Papunta sa Mayang Falls. Yan. Naririnig nyo ba ang lagaslas ng tubig? Ayan ang malakas namin si Ian. Di pinagpawisan.
Malakas ano lang kumain.
Yung dalawa, malakas pulikatin. <laughs> Ako mamaya pa uwi. Ewan lang.
Yan, kaya yan, Pards. Ma-refresh ka lang.
Huh.
Init kasi yan, Pards, kaya pinupulikat init.
Ang taas pa na nga akyatin at bababain, no? Ay, ano ba yan? Eh. Tingnan nyo naman ang tarik ng hagdan na yan, no? Ang taas ng bababain namin bago makaligo sa falls.
Lapit lang naman ba? Ay, nandun agad sa baba, oh. Parang lokal lang, oh. Parang lokal.
May lokal tayo dito ng ano ah. Mayang Falls ah. Yun, nauna na oh. Parang wala lang.
Ano ba yung phone?
Yun. Lamig niyan.
Parang si Sila Danny Barker, wala akong ganito ano.
Tingnan natin. Yun. Yun. Yun pala, may maganda pa doon. Yan ang maganda. Mayang Falls. Ang ganda oh. Kaya lang taas. Malalim yan sigurado. Yun. Wala.
May mga cottage naman pala. Dito tayo sa kabila. Yun. Tawid tayo. Bahala na mabasa. Dito lang tayo sa Gedli Gedli.
Ito may kahoy.
Gedli Gedli lang. Yun oh. Yan. After ilang hours?
We're back! Falls hunting is back!
After ilang hours tayo pumadyak? 5 hours? 5 hours. 5 hours pinadyak oh. Yan oh. Mayang Falls, andun yung falls. Yun, yun, andun. Ang taas, nakakatakot talunin. Ang malalim, mahirap na. Dito lang tayo sa Gedli Gedli. You know. Gedli Gedli lang.
Nakatakot lang. Nakatakot lang.
Ah.
Di lang ako sanay pag
Yun. Sino pa? Sino pa? Bata oh. Bata ng loob oh. Yun. Woo! Yun. Woo! Ito ay bakleri na to ha. Dami ng tao. Yan na. Babakleri na yan. Yun, ang ganda oh. Woo! Ang ganda ng talon ha. Malupit. Yun. Dami na naliligo. Sa banda ron. Tumatalon sa falls. Yun oh. Malalim doon. Dito, lubluban lang. Hanggang doon sa dulo.
Naglinya na.
Ang lalim dito oh.
Nagsanib.
Ano?
Nagkalinya na ang...
Hanggang leeg.
Sanib.
Ang lalim. Ang gara ako.
Parang ang kate.
Lumulutang ako eh. Sagaan.
Bobby Potter. At si Master Ian Wow.
Nabudol ako ng dalawang kalbo na to eh.
Hello.
Oh.
Chill ride nga lang tayo eh.
Ride nga lang eh.
Chill ride.
Bakit pati yung nakanini eh.
Chill ride lang daw. Pag-uwi, pulikat.
Wala na yan.
Dito to sa Conchu, Trece Martires.
Mayang Falls.
Mayang Falls pala, yan. Mayang Falls.
Mayang Falls.
Sama natin si Ian. At itong dalawang kalbo na to. Woo! Si Matt at si Raya.
We're back.
Woo! Etivac. Mayang Falls.
Nakagalaw ng
Yan. Huling sulyap dito sa Mayang Falls. Yan.
Bobby Parts, like, subscribe.
Paalam na. Uwi na kami. Uwi na. <laughs> Okay. Paalam.
Paalam daw, sir.
Yun. Woo! May pahabol pa. Yung pa isa oh. Sige. Paalam. Yun. Uwi na. Uwi na. Pero pictorial muna daw dito. Yun oh. Uwi na. Woohoo! Uwi na. Bye, Mayang Falls. Yan, ang taas ng aakyatin.
Matarik.
Kung gaano kataas yung binaba namin kanina. Ayan oh. Ganon din kataas ang aakyatin. Ang taas.
Pare!
Woo!
Ayoko na.
Pagdating mo sa dulo, pawisan ka na.
Warm up na tayo ulit.
Wala na yung pinaligo mo para lumamig daw.
Mainit na ulit sa katawan.
Gusto nyo yan eh.
Umawi.
Ha? Sige, akyat lang. Pauwi na! Pauwi na kami. Si Ryan. Yung dalawa na uuna. Tapos na ang Mayang Falls adventure natin. Kaya uwi na. Picture muna dito. Conchu. Yeah. Uwi na. Yun, sarap. Puros palusong na to. Puros palusong. Sarap ng ilog.
Dalawa, oh, nangunguna na oh.
A few moments later.
Naabot na kami ng ulan. Ayan. Saan to? Anong lugar pa rin to? Oh. Bacoor. Ayan oh, lakas ng ulan oh. Lakas ng ulan oh.